Yan po. Baybay natin. Ah! Ah, nakita nila yung mini falls. Grabe to, guys. Woo! Mabuti na lang magaan-gaan ang bike ko. Kung hindi, aba eh may kalalagyan tayo. Masakit sa balikat. Kung nagkataong mabigat ang bike. Ito na lang carbon. Ito ang advantage. Ha. Ayan, nag-refill yata sila, mineral water. Tama ba? Ay, may mga hose oh. Sa gitna po tayo ng gubat, may hagdanan po. Ah, okay. Talagang ano, may linya talaga. Mineral water. Pwede mag-refill? Oo, magre-refill tayo, guys. Oh. Ah. Ayan oh. Gitna ng gubat. Whew, signing up muna, guys. Refill tayo.